Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Ar-Rusul wa Risalat. So tinatalakay na natin yung paghahambing sa pagitan ng Quran at ng mga iba pang kasulatan. Kasi tinatalakay na natin ngayon, bagong subject na nga ito eh, yung tungkol sa mga kasulatan. Yung nauna yung tungkol sa mga sugo, so ngayon tungkol sa mga kasulatan. At ang Islam sa pamagitan ng Quran, syempre unang-una. At maging sunna, kasi wahidin naman yung sunna, di ba? Wahidin. Sa pamagitan ng dalawang ito, ang Islam ay nagiging way of life, sistema ng pamumuhay ng tao. Hindi lang ito basta-bastang relihiyon na nagdidikta kung ano yung paniniwalaan natin o mga gagawin nating pagsamba. Bagkus yung buong buhay natin nakasalalay sa pagiging Muslim natin. Sa magiging negosyante tayo, trabahador, estudyante, magulang na mga Muslim. So lahat yun may kinalaman ang ating pagiging Muslim. Hindi lang ito sa loob ng mosque ginagawa. Ang relihiyon na ito hindi lang sa masjid, isinasabuhay. At yung nga karugtong yung tinatalakay natin, wal hayatul bashariya la tastaqimu illa idha talakkat al-aqidata wasya'air wasyara'i ma'a masdarin wahidin yamliku sultanu ala damairi was-sarairi. Ang buhay daw ng tao ay hindi magiging matuwid, hindi magiging maayos, liban na lamang na ito ay tumatanggap ng mga, kumbaga, ng mga kapahayagan na nababanggit dito yung ating mga paniniwala, akida, yung ating mga gawaing pagsamba, yung sya'air, at mga batas, yung mga syarae. Na ang lahat ng ito ay marapat nanggagaling sa iisang panggagalingan lamang. Na merong, kumbaga, sultan, merong otoridad sa mga puso at isip ng tao. Na tinatanggap natin yung mga kapahayagan na ito, katulad ng Quran at Sunnah, natanggap natin ng buong buo sa ating puso at sa ating mga isip. Hindi katulad ng Biblia, wala eh, hindi nga tanggap ng isip ng kuffar, ng mga Kristiyano, yung marami sa nilalaman ng Biblia. Kaya makikita ninyo mga Kristiyano kapag nag-aral sila ng Biblia, pahapyaw-hapyaw, patalon-talon. Kung ano lang yung bersikulong gusto nilang talakayin, yun lang. Diba?
Bihira nga makita siguro ng pastor o pari na patuloy niya na binabasa ng buo yung Biblia, katulad ng ginagawa ng mga matutuwid na Muslim na binabasa ng buo yung Quran. Sila pahapyaw-hapyaw lang, ganito, ganyan. Tapos bibigyan nila ng sarili nilang interpretasyon. Nalaman ko yan kasi yung isang brother na na balik Islam, ano yun dati siyang pastor. Nagdawa kami nun dati sa Tondo, doon siya nag-Muslim. Hanggang ngayon, alhamdulillah, matatag pa rin siya. Nasa ano sila ngayon, Negros. Sasabi niya, ganun daw sila mangaral talaga. Yung binubuklat lang nila yung Bible, kung ano yung trip nilang pag-aralan, yun na. Pero yung iba, wala silang pakialam doon. Namimili lang talaga sila. Ganun yung kanilang relihiyon. Whereas sa atin, yung Quran, nabasa natin isang talata ng Quran, uunawain pa natin yan sa pamagitan ng iba pang talata. At hadith, lalong-lalo na. At paliwanag ng mga scholar. Pero yung mga kuffar, makita sila ng bersikulo ng Biblia, tapos hindi nila type. Hindi nila type, di ba? Gagawin nila yung matalinghaga. Sabihin nila hindi literal ang sinasabi dito. Matalinghaga <laughs> ang sinasabi rito. Mga ganung bagay. So tayo, malinaw sa atin ang ating relihiyon, alhamdulillah. So dapat itong kapahayagan na ito na tinatanggap ng mga tao sa kanilang puso at isip ay tinatanggap nila na katulad ng anumang otoridad. Kama yamliku sultanu alal harakati was suluk. Katulad ng kung paanong ang pinuno, kumbaga ito, kumbaga yung pinuno, di ba, na namamahala sa kanyang mga pinamumunuan, etong Quran at Sunnah ay namamahala din sa ating pagkilos at sa ating mga ugali. Wayajzin nasa wafka syara'ihi fil hayatid dunya. Nang batas na ito ay naggagantimpala sa mga tao ayon sa mga batas nito sa buhay dito sa mundo. Kama yajzihim wafka hisabihi fil hayati al-akhirah. Katulad kung paanong gagantimpalaan din ng batas na ito o ng mga kapahayagan na ito ang tao ayon sa kung ano ang pagtutuos sa kanya doon sa kabilang buhay. So merong kompletong, kumbaga, sultan, merong kompletong authority sa atin ang Quran at ang Sunnah. Merong kompletong authority sa atin ang Quran at ang Sunnah. Naglolo ko na talaga itong tablet ko. Tumatakbo mag-isa eh. <laughs> Kaya kailangan ko ibalik-balik siya. Bali ba kailangan lang itong i-restart. Ano? Ito palang yung ano. Ah, malunggay.
Bigyan sila, Choco. Fa'amma hina tadawassa us-sultan wa tata'addada masadiru talaqi hina takunu salta lillahi fi damiri wasya'airi bainama sultanu li ghairihi fi andimati wasyara'i. So itong ano na ito, kumbaga otoridad ng Quran at Sunnah sa atin. So nag-iisa lang talaga ito. At ito ay kinikilala natin na nagmumula kay Allah. Dahil kung meron mang maraming mga pinanggagalingan ng otoridad, so magiging magulo nga talaga ito. Halimbawa, manggagaling sa iba pa liban kay Allah yung otoridad. So kapag ganon, paanong matutukoy natin kung ano yung paggagantimpala? At kahit doon sa usapin ng pagpaparusa. Di ba? Kapag marami tayong pinagkukunan ng batas. At yun nga nangyayari nga sa kuffar. Yung nga natalakay natin nung nakaraan, pinipilit nila separation of church and state. Ngayon, paano yung pagnangbanggaan? Ang batas na gusto na ipatupad ng Estado at batas na gustong ipatupad ng simbahan. Sino ang mananaig? Di ba gusto ng Estado ngayon? Ano na naman ngayon eh, si ano yung si yung hayop na yun, ang pangit nun eh, yung congressman na tabingi yung mukha. <laughs> Yung Akbayan yun, di ba yung congressman nila? Komunistang bading pala yun. Meron siyang pinopropose kagandahan bill. Kagandahan bill na ayon doon sa kanyang ipinapanukalang batas, hayop siya. Ang daming batas pwede ipasa eh. Ito pa yung pinoproblema niya. Dapat daw magiging madali para sa sino mang bading o tomboy na magpalit ng pangalan na hindi nadadaan sa korte. Ba? Bao, may bading dito si Siopaw, bading. Gusto niya magiging pangalan niya. Pangalan niya ngayon, ano eh, Bassam. Panlalaki talaga na pangalan yun. Gusto niya pangalan Beverly. Beverly. Pag ngayon sa ano ngayon, sa batas ngayon, kailangan mo kumuha ng abogado. Tapos papatunayan mo sa korte bakit kailangan mo magpalit ng pangalan. Kasi may mga tatanggapin na dahilan eh. Halimbawa, naalala ko ng kwento nung teacher pa namin to nung elementary. Meron daw silang ano noon, teacher. Maganda pa naman yung babae, dalaga pa. Teacher nila daw noon. Ang apelyido niya, Bagong Gahasa. May mga ganun daw talaga mga apelyido noon. Ewan ko nga ngayon kung nasa ni angkan nila, pero meron daw ganun.
Meron daw ganun mga apelyido. Tapos meron pang ano, di ba? Basta maraming mga kakaibang apelyido sa Pilipinas eh. Nakakatawa pa nga pakinggan yung iba, di ba? Quiboloy, mga ganun. Parang Borloloy, ganun. Gusto niyang papalitan yung apelyido niya. Yung apelyido medyo mahirap eh, palitan. Pero kung pangalan, first name, medyo madali. Pero kailangan mo pa rin ng ano, ng abogado. Kailangan mo pa rin ng abogado. Ngayon, gusto nitong baklang komunista na ito, hindi na kailangan ng abogado para ka lang ano, wala lang, nag-apply lang ng ano, ng TIN ID para magkaroon ka ng bagong pangalan. O ngayon yung bading ka, di ba? O, Basam, tapos gusto mo magiging Beverly yung pangalan mo. Pupunta ka lang doon, tapos isang araw lang, tapos na yung pangalan mo, Beverly. O ngayon, siga ka ngayon. Ganyan yung mga bading, kaya yabang. Kaya nga si ano, yung bading na maton, si Jude Bacalso, yung nagpatayo ng waiter, 2 oras niyang nilecturean sa kabadingan kasi tinawag siyang sir. Di ba? Yung nabalita yun eh. Ako naman kasi, ako simple lang naman yan eh. Kung ikaw bakla, mukha kang babae, tatawagin talaga kitang ma'am eh. Wala problema sa akin. Hindi ko sinisisi sarili ko eh, na pagkamalan kong babae. Ilang beses nangyari sa akin yan eh. Na-realize ko na lang na lalaki pala siya kalaunan habang kausap ko. Parang doon sa ospital sa Bacnotan, yung doon sa PhilHealth. Punta ako doon. Ma'am talaga tawag sa kanya. Tapos nung nagsasalita na siya, sabi ko lang, tarantado to, lalaki pa. <laughs> Pero tinuloy ko ng ma'am yung ano ko sa kanya. Ma'am na yung naumpisahan ko eh. Pero kung bading ka, mukha kang lalaki, kahit nakabestida ka pa, sir talaga tatawag ko sa'yo. Di kita tatawaging ma'am. Ano ko, gago? Para ano, tawagin kang ma'am. O, itsura mo di, <laughs> yun. Yun, gusto nila. O, nagbanggaan, di ba? Ngayon, anong mananaig dito? Yung simbahan na ayaw sa kabadingan, although maraming pari na bading, o yung estado na open lahat. O yun, nagbabanggaan. Sa Islam, walang ganun. Sa Islam, walang banggaan. Iisa lang eh, yung ating panggagalingan ng batas. Isa lang si Allah. Yun nga sinasabi, wahina takunu salta lillahi fi jaza'il akhirah bainama saltatu li ghairihi fi uqubatid dunya. So dito, nag-iisa lang talaga ang ating batas. So maaring mangyayari lamang, kumbaga, si Allah, meron siyang kumpletong otoridad sa kabilang buhay. Siya na lang yung magagantimpala. Pero dito sa mundo, pwedeng ano eh, yung meron pang iba liban kay Allah magagantimpala at magpaparusa, di ba? Pero, yung dapat, yung kanyang parusa at gantimpala, dapat ayon sa ano, sa batas pa rin ni Allah. Ayon sa batas pa rin ni Allah.
Na, kasi nga kung magiging ganun na merong magkataliwas na otoridad na iiral, wa hina idin tatamazzaqu an-nafs bi syari'atin bayna saltatain al-mukhtalifatain. Kung ganun na mangyayari, mahating damdamin ng tao. Saan ba siya kikiling? Sa simbahan o sa estado? Simbahan na naninindigan na walang kabadingan, walang same-sex marriage o ano paman, although tolerant sila sa mga bading, o yung estado na open sila sa lahat ng bagay. Actually sa atin naman sa Islam, di ba dito tayo nakatira sa ano, di ba? Sa bansa ng hindi Muslim. Yung mga bading, pwede naman natin i-tolerate eh, na nandyan sila. Yung makikipagkausap tayo ng maayos sa kanila, hindi natin sila pagmamalupitan. Makatarungan pa rin tayo sa kanila eh. Kung magiliw sila sa atin, magiging magiliw din tayo sa kanila. Kumbaga, pwede naman tayo maging tolerant sa kanila. Kasi pwede naman mangyayari na ganun, hindi mo siya inaaway. Pero sa puso mo, alam mo na mali siya. Kasi problema sa ibang Muslim, di ba kapag may bading, kasi talagang ano eh, pinahalagahan nila yung relihiyon. Kumbaga, umaabot din sila sa punto na pinagmamalupitan na nila yung bading o inaapi na nila yung bading. Hindi naman pwede yun. Parang nangyari minsan dun sa ano, sa Mindanao. Yung anak na tomboy, kinalbo nung tatay niya. Eh, hindi naman ganun. Hindi ganun. Kasi, oo, may otoridad siya sa kanyang anak, pero ano na yun eh. Kumbaga sobra-sobra na yun. Sobra-sobra na yun. Pero minsan di mo rin masisindamdamin ng magulang, di ba? Lalo na kung matuwid yung magulang, nagpapakamatuwid siya, anak mo, tomboy. Ako nga, iniisip ko ngayon eh. Kung si Choco magiging bading, babarilin ko na lang to eh. Bading ka ba? Bading ka? Ha? Ikaw tinatanong ko, bading ka ba? Sigaw mo, lalaki ako.
Mahirap sumabi si Rhea.
Yes. Eh. <laughs> Sigaw mo, lalaki ako. Kaya, ayaw eh. <laughs> Pero ano, may tolerance naman eh. Kasi dito sa Pilipinas, wala namang sharia dito, di ba? O paano tayo magpapatupad ng batas laban sa mga bading? So kaya ganun, gayon man na ano na, magiging ano tayo, tolerant tayo. Paano nangyari dyan? Binugbog niya yung kapatid niyang babae eh. Kasi may shotang tomboy yun. Nabalita pa nga yun dito eh. Nabidyohan pa nga yun, kumalat pa sa Facebook yun. Buti lang hindi nag-viral eh. Binugbog niya yung kapatid niyang babae, sinampal-sampal niya. Andun nga raw si Mang Tony, sabi niya awatin niya nga raw sana eh. Awatin niya sana.
Kasi yung kapatid niyang babae may karelasyon na tomboy. Siya naman ay nagmamalinis. Kumbaga, yun yung pagpapakita niya ng kabanalan eh. Magmalupit sa mga tomboy. Yung sinaktan niya. Hindi tayo ganun, hindi tayo ganun. Kung merong batas sa Islam na kumbaga laban sa mga bading, ang magpapatupad nun yung gobyerno ng mga Muslim. Di natin lalagay sa sariling kamay natin yung batas. Eh yung ganun yung mentalidad niya, edi pwede natin pala siyang putulan ng kamay sa mga ninakaw niya. Di ba? Siya magpapataw ng parusa eh, laban sa kabadingan eh. Meron daw siyang karapatan, sasabihin niya. O di may karapatan di tayo putulan ka ng kamay, gago ka ba? Ang dami mong ninakaw, ang dami mong dinugas. Pero hindi ganun eh. Hindi pwedeng ilalagay ng Muslim sa kanyang sariling kamay ang batas. At yun nga, doon sa usapin nito, nagkakaroon ng conflict, nagkakaroon ng problema kapag merong magkataliwas na batas na umiiral sa mga tao. Nagkakataliwasan ng mga batas. Wabayna ittijahayn al-mukhtalifin. So kung meron dalawang nagbabanggaan na otoridad o kaya dalawang direksyon na magkaiba, alin yung kukunin niya? Wabayna manhajain mukhtalifin. At sa dalawang sistema o kaparaanan, metodolohiya, malilito ang tao. Wahinahidin tufsadul hayatul bashariyya dhalikal fasadul ladhi tushiru ilayhi ayatul Quran fi munasabati shatta. So itong mga taliwasan na ito sa batas ang tinutukoy sa ilang mga aya ng Quran na dahil dito nagkakaroon ng malawakang kasiraan o kasamaan sa lupa. E kasamaan nga talaga ang mangyayari at kasiraan kung magbabanggaan yung batas ng Diyos, batas ni Allah at batas ng tao. Kasi yung tao, hindi niya alam alin susundin niya. Gusto niyang sundin yung batas ng Diyos eh. Pero iba yung pinapatupad ng Estado. So magkakaroon talaga ng kasamaan. Sa halimbawa rito, sa Surat Al-Anbiya, verse 22, Law kana fihima alihatun illallah lafasadata. Kung meron man daw iba pang Diyos, totoong Diyos ha, totoong Diyos, liban pa kay Allah na umiiral sa kalangitan at lupa, masisira parehong ito, ang kalangitan at lupa. Kasi dalawa silang Diyos eh, maglalaban sila. At actually, maaari nating maunawaan ito na kumbaga not necessarily Diyos na katunggali ni Allah kasi imposibleng mangyayari yun eh. Pero Diyos na itinatambal kay Allah. At sa paanong paraan na maaaring magkakaroon ng Diyos na itinatambal kay Allah liban pa sa mga rebulto na niluluhuran ng tao, dinadasalan ng tao liban pa kay Allah, yung mga batas na taliwas sa batas ni Allah. Di ba yun nga yung pangunahing kahulugan ng ano?
Anong tawag doon? Naalala nyo doon sa Nawaqidul Islam, yung tagut. Yung tagut, not necessarily rebulto lang, di ba? Pwede siyang anumang entity na gumagawa ng batas at nagpapatupad ng batas na taliwas sa batas ni Allah. Diyos din yun na may tuturing. Kaya nga shirk din, nauuwi din sa shirk ang pagsunod ng tao sa batas na taliwas sa batas ni Allah. Kaya nga doon sa nauna natin mga nabasang ayat, di ba, doon sa Surah An-Nisa, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُشْرِكُونَ. Sino mang magpatupad ng batas o maghatol sa pamagitan ng iba pang batas liban pa sa batas ni Allah, sila ang mga mushrik. At ganyan din sa isa pang aya, وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنْ. Kung ang katotohanan daw ay susunod sa kanilang mga pagnanasa, di ba baligtad dapat? Yung pagnanasa natin dapat ang susunod sa katotohanan. Kasi pwede man tayo magkaroon ng pagnanasa na pinahintulutan, di ba? Pagnanasa sa pagkain, pagnanasa na mamasyal, pagnanasa na magkaroon ng maayos na buhay, pagnanasa sa asawa. Pero kung ilalagay mo yung pagnanasa na yun sa maling bagay, nagiging kasalanan yun. Ngayon, kung yung katotohanan yung susunod sa pagnanasa natin, diba, mapapahintulutan yung pagnanasa natin, masisira daw ang kalangitan at lupa at anumang naririto o sino mang naririto. Magkakaroon ng malawakan na kaguluhan. Magkakaroon ng malawak na kaguluhan. Ganito nga rin yung isa pang aya. Sabi ni Allah, kung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, susunod siya sa pagnanasa ng mga tao. Kasi di ba, yung mga tao, yung panahon niya, panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalo na yung kuffar, meron silang mga gusto na ipagawa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero hindi nga lang niya tinutupad, di ba? O kahit yung mga sahaba, di ba, meron silang mga pagnanasa. Kung tutuparin yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila mismo ang mahihirapan. Sila mismo ang mahihirapan. Ba, gusto ng isang sahaba, mag-hajj taon-taon. O pag sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sige, mag-hajj tayo taon-taon. O sinong mahihirapan? Yung Muslim din. Yung Muslim din. Kaya nga, napakalaking biyaya sa ating mga Muslim na iisa lang ultimately ang pinanggagalingan ng batas. Ang Islam o ang sa Islam, si Allah lang ang pinanggagalingan. At ang mga batas na ito ay dumarating sa atin sa pamagitan ng Quran at Sunnah, alhamdulillah. So ito yung pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa usapin na ito na napaka mapalad ng mga Muslim na tayo ay tagasunod ng dakilang relihiyon na ito, alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.